Apat na ano na.
Ayun,
Oh, dalag! Nakita ni Kuya Nick.
May isa pang dalag dyan.
Oh, may tumalon.
Dito.
Dito. Ay, uli.
Ayan o. Oh, ayan o. Dami o. Oh, ayan o. Video, video!
Stop. Ah, uh, yung water lily.
Sige, tingnan mo.
Ay, hito, hito, hito.
Atin ang kukunin. Eh, may dalag. Oh, baka may butas ha. Ate, ilalagay sa kuwan. Oh, yung tulos. Tanggal yung tulos. Tanggal. Tanggal yung tulos. Tanggal yan, tanggal. Dito na sa bangka. Dito na sa bangka. Dito na sa bangka.
Ang laki! Ang laki ng hito!
Dito na sa bangka. Tanggal, tanggal. Tanggal.
Tanggal yan!
Dito na sa bangka.
Oh, ayan. Alisin mo yung ano ko. Ano ba?
Kahon, dali, kahon.
Eh, ano mo na pag ano, pag tag-upin na. Pag tag-upin na to. Pag
Tanggal to, tanggal, tanggal yan, tanggal. Lagay doon, lagay.
Hoy, pag tag-upin baka tumalon. Pag tag-upin na.
Lagay mo doon. Ayaw mo. Mumama mo muna
Sa ilalim, sa ilalim.
Pag tag-upin na.
Sa ilalim, sa ilalim.
Ah, baka may matibo ka.
Sige lang.
Sige lang.
Tibo lang yan, tibo lang yan.
Ito. Ayan ah.
Ay, ay, ito, kunin yung kwan, yung mga dalag.
Baka tumalon pa.
Pwede na magluto.
Sabihin mo na.
Magluluto, magluluto.
Ay, thank you, Lord.
Pero mas marami pa rin yung atin dati.
Eh, mas marami na.
Oh, yo! Ilang, ilang puno na nakapa namin. Kaya tatawa kanina sis. Kaya raw nahuli. <laughs> Si Ate Ren. Ay, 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 ay.
Ay,
Makikita niyo sa video.
Yung bilog muna. Eh, ah, red.
Ito pala yung isa kanina.
Ang bilis na ni hito.
Huwag mo na ako, ano. Yan, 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 yan.
Ito malaki oh.
Uy, uy, uy.
Ah, may tibo.
Ayun po. Ay,
Ay, ito naman yan, ti. Ay, ito na yung alaga namin, oh. Oo.
Daddy, pasok nyo na, daddy.
Pare, lagay mo sa Pare, lagay mo sa span.
Paanakin na yan.
Eh,
Ay, parang mali yan.
Ubos yung ating ano, alaga.
Ah, ganon?
Oh, kakainin nila yun.
May dalag pa, dalag pa. Baka tumalon. May dalag pa.
Isda, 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 eh. Isda, eh. Isda.
Kay Raymond.
Ito, ito, ito.
Nakahuli akong isda. Buhay.
Di ba may kwan pa doon? Yung salok? Tingnan nga ninyo sa aking lagayan.
Ito, may hito pa. Oh, ayun.
Ako na na Jimmy, nandyan yung isda.
Ano to? Mga ano?
Huwag muna, may tibo.
Mga bato?
Hindi, putik po yung matitigas.
Itaas mo.
Aray, daddy.
Wala nang dalag. Baka may dalag pa.
Yan pa po, ito.
Ito.
Na nasa to.
Hindi, pasok mo. Yan ay natalon.
Si Lolo Jimmy, nakapag na ako. Oh! Oh!
Atras mo na, atras, pare. Linisin ko itong lambat. Alisin ko na.
Ay, sa wakas nakakita ako ng tilapia.
Laki.
Isa, isa.
Sa wakas nakakita ako ng tilapia.
Taga, taga, taga.
Mamaya, mamaya.
Ano nang ito?
Pre!
May hito lang dali lang.
Ano? Mamaya ayusin muna to. Ito yung ano, wala nang ti- wala nang tibo yan.
Ito muna ang
Yung tilapia ba mga talon?
Ito, ito, Kuya Sherwin. Oh.
Ito muna ang mga bilog.
Kuya Sherwin, ito.
Oo.
Ayan.
Ano to?
Mga putik. Eh, may putik eh.
Gas. Wala na bang ano, lagayan pa?
Kuha nga doon sa kun, hanap to. Pre, lagayan pre. Meron, alam ko meron pang doon eh.
Oy, magluto na kayo.
Can you say Spanish?
Magluto na. Andun ang bigas. Meron doon tubig.
Daan.
Bakit?
Ng bala. Oh.
Sako na lang mo. Ah.
Mamaya.
Aray. Aray.
Marami dito.
Lagayan! Sam!
Ito, Daddy, isda!
Gab!
Ito!
Ayun daw, oh. Kuha, kuha. Wala. Marunong ka naman eh. Oh, di ba? Magaling ka manghuli.
Ay, yung butas tatakpan.
Oh, sayang!
Wala niya isda.
Ito pa, hito, oh. Oh, isda nga.
Daddy, nakasda. Isda.
Lulungkot na sana si Sky.
Meron pa ba dyan?
Tama na.
Daddy, ito pa oh!
Tama na to. Tama na to. Pre, tama na to.
At saka mag magkukuhan pa tayo.
Mag, ah, doon tayo sa kwan. May, may, may kate doon.
Tatalikop.
Ito!
Doon tayo magluto. At magtat magtatalikop ng kwan ng bonbon. Doon tayo magluto.
Tapos sabay ligo.
Oo, oh, doon tayo.
Bye-bye guys.
Ah. Ha?
Sige, kayo mag-ano ng
Pre, yung kwan yung lagayan.